Hello mga sir at ma'am, magandang araw po. Welcome na naman sa ating channel. For today's video ay about po ito sa update ng MoneyGram na remittance, kasi ito na po ang bagong pagsusulat ng form, at paano po ba sumulat na kompleto at para madali lang po. Ito na po yung bagong update ngayon sir, ma'am, lahat ng transactions po sa MLhuillier ay pareho na rin po ng form. Dito basahin lang po at susulatan may nakalagay na sender, address, reference number, receiver, address, contact number, amount, relation, purpose, yan na po yung ating sulatan. Itong form na ito ay ito po yung MoneyGram Terms and Conditions for Receiving Money. Ang isulat lang po dito ay ang ating pangalan, gitnang pangalan at apelyido. Pagkatapos signature over printed name. Sunod itong date at itong walong reference number. Ito naman pangatlong form na ating susulatan na panghuli. Ang tawag dito ay ang MoneyGram Acknowledgement Receipt. Ang nakalagay dito ay ganun pa rin, isulat ang ating buong pangalan at pagkatapos signature over printed name, at petsa sa araw ng ating pagkukuha, at ang huli ganun pa rin, isulat natin ang walong digit na reference number. So, yan lang po guys ang pagsusulat ng inyong MoneyGram remittance na updated ngayong year 2024 guys. Maraming salamat po. Bye bye. See you in my next video.